Hey guys! So good morning po sa inyong lahat guys. Ngayon ay pauwi po ako dun sa bahay namin. Andito na ako sa Danao. Grabe kanina, sobrang traffic dun sa Mandaue. At saka sa Consolacion, sobrang traffic. Ngayon guys, bali nandito na ako sa Danao. Danao City. Marami pala ngayong ano, bunga ng mga ay ngayon pala season po ngayon ng mga marang, no? Sa mga taga Mindanao. Maraming andyan sa inyo, maraming diyang marang. Kasi ngayong month ay season. So ayun po pala guys, this coming Monday, bale mag-start, naghahanap na po ako ng trabaho guys. So, di ba, nung una nakahanap ako ng trabaho dun sa, ay hindi ko na banggitin yung establishment. Tapos umalis ako doon. Sa ngayon, nag-apply ako saan? Nag-apply ako ng barista. Kaya sa Lunes, meron kasi siyang ano, meron siyang na tawag diyan, training, 10 days training. So kaya ayun, nag-apply ako doon guys. So ginagrab ko na lang yung opportunity, no? Meron naman ako konting idea about sa barista. Pero konti lang. So siguro yung 10 days training, baka meron akong matutunan dyan. Siyempre, matuto talaga ako dyan guys kasi yun. Sayang is sayang. So kaya ginagrab ko na lang yung opportunity na magbarista.
So, 1 year kasi, 1 year yung contract. Okay lang, bilis lang, bilis lang kaya ng panahon, di ba? Dati nga, bale nag, ano ako, bale first year college. Tapos, ayun, bilis lang. Graduate na ako, 4 years course. So, kaya sobrang bilis lang talaga. Grabe yung traffic dito sa Mindanao. Ma-traffic po. Doon sa kan talaga guys, sa Mandaue at saka sa Consolacion. Sobrang traffic. Pero kapag magmotor ka, madali lang siya guys. 'Di ba? Kapag yung motor kasi maliit lang tapos marami ka makikita masisikip na daan, so makapasok yung motor. Yung mga nakasasakyan lang talaga, sobrang tagal nilang nakalusot sa traffic. Kasi hindi naman sila hindi naman sila makalusot doon. Siguro papunta sa amin guys, nasa isang oras siguro biyahe papunta doon sa bukid namin. Yeah. Just do it stop at night. Grabe ang init ngayon guys. Pero mas maganda na to kaysa umuulan. Kasi lalo-lalo na kapag magmotor, nako. Kapag umulan, grabe, napakaan guys. Napakahirap kapag wala kang raincoat. Nung pagpunta ko nga doon sa city, di ba, umulan yon. So, kaya yun, ang tagal kong nakarating doon nung pagbalik ko sa city. Kaya mas okay na tong uminit kasi diretso lang yung biyahe ba papunta sa destinasyon na gusto mong puntahan.
So, itong vlog ko po ngayon ay hindi na ako nakapag-upload ng vlog. So, ina-update ko lang kayo guys. Kasi alam ko marami ding nag-aabang ng aking vlog. Kaya thank you po sa inyo. Kasi ako guys, kumpleto na ako sa aking requirements. Bale, meron akong PhilHealth, Pag-ibig, SS. So, kinuha ko na lang muna para kapag makahanap ng trabaho, so, diretso na lang yung ano ba, pagtatrabaho. Alam nyo guys, ito na, meron akong ikwento po sa inyo, di ba? First time ko po nagmotor sa city. So, meron po akong pinsan dun sa Cebu City. Basta may malapit siya sa Lahug guys. Ewan ko anong lugar dun sa kanila. So kaya nung kagabi pumunta ako dun sa kanila kasi meron akong kinuha. Meron siyang pinadala sa akin para kay nanay. So kinuha ko. Saka ayun, nagmotor ako papunta doon sa kanila guys. Alam nyo, ito ang nakakatuwa guys. 'Di ba, nagamit po ako ng Google Map. Tapos sa ngayon wala, anong kagabi wala pa akong cellphone holder, no? Ngayon ko lang binilhan yung motor, ay pinakabitan ko yung motor ng cellphone holder kasi gamit na gamit talaga yung Google Map guys kapag hindi mo pa kabisado yung daan doon sa city. So kaya ayun guys, grabe sobrang sobrang kaba ko kagabi kasi alam nyo, nalubat yung aking cellphone, no? Tapos hindi pa ako nakarating sa kanila guys. So buti na lang, meron akong palatandaan yung Harold T. Hotel doon sa kanila. Yun yung palatandaan ko. So maswerte ako na Sa, ano tawag ito? Na pagpasok ko po sa eskinita, nalubat yung aking cellphone, tapos ayun, nag-straight lang ako sa eskinita, guys. Paglagpas ko sa bandang dulo, nakita ko na yung Harold J. Motel. So kaya ayun, nawala yung kaba ko, guys, kasi doon alam ko na malapit-lapit na po yung sa kanila. Ayun, first time ko talaga bumiyahe kagabi papunta doon sa city kasi alam niyo naman doon sa may Ayala, guys, marami po mga pasikot-sikot na daan. So kapag hindi ka kabisado, ayun, mahuli ka ng mga traffic enforcer kasi meron doon one way, ganun. So kaya ayun, the best talaga yung experience ko, guys. Kasi alam niyo naman na laking probinsya ko, guys. No? Kasi hindi ko naman ikinahihiya na laking probinsya ako. So I'm proud to be a probinsyano ba? No? So i-share ko lang yung aking the best experience, di ba? <laughs> Nakakatuwa lang yung experience na yon. Hi guys! Ngayon ay malapit na din po yung fiesta sa Carmen. Thank you. Malapit na din yung fiesta sa Carmen, guys. So, isa dito sa dahilan kung bakit traffic din dito. Ayan, ayan. Traffic siya, guys. Traffic. Ayan, traffic. Yes, may traffic siya. Traffic.
Ayan, traffic talaga siya dito. Ganon talaga yung naka-advantage kapag magmotor kasi makadaan ka lang kahit traffic, no? Pasikot-sikot ka lang sa daanan guys ba? Pero minsan mag-ingat ka lang din kapag ganyan. Kasi may mga driver din na danghag. Ano ba yung tawag sa, ano ba Tagalog sa danghag? Yung kasi yung iba kapag alam nila na traffic, so palusot-lusot sila sa mga maiiksing daan, no? Dapat talaga mag-ingat ka sa daanan kapag lulusot ka. Kasi may ibang motor na dumiretso palusot, di ba ikaw pa straight ka na, pero yung ibang motor galing sa ibang kalye tapos diretso yung palusot nila. So ayun, dapat tingin-tingin ka talaga sa paligid para hindi ka madungol. Mahirap na kapag madisgrasya. Timba ko lang guys para tuktok.
So guys, bili muna ako dito ng tinapay kasi alam ko yung aso ko na si Tweety ay mahilig po yun sa tinapay guys. So kaya bibili muna ako dito. Tapos bibili na ako ng cornetto din kasi napakainit po ng daanan. Pasmo ang akong labas ani guys kay wala pa ko'y pamahaw og paniud to. <laughs> So pagdating ko sa bahay namin ay mag alas 12 na siguro.
Hi guys. Ay, bumili ako ng tinapay guys. Kasi alam niyo naman na meron akong aso doon na sobrang ang tawag dito, sobrang paborito niya yung tinapay. So kaya ayun.
Kain tayo guys.
Oh, I feel so sorry for the things we can't have at all. This is bad for me, so you can leave me anytime. You think you're the only that who can read me all the time. What exactly? I get the words more than a thorns.